Hello everybody! Nandito tayo sa Tumauini, Isabela. Kaso ang init. Ayun, hindi na nga makita, oh. Alis tayo. Dito tayo dadaan. Lakad-lakad lang kasi mainit. Huwag na lang tatakbo. Dito na ako, oh. Oh. Mag-isa lang ako, wala akong kasama ng lumalakad. Mga ibang bata. Huwag niyo akong gagayahin ng ganito kasi baka makuha kayo ng stranger. Okay, palakad na pa kay Papa. Machine for sale. Pantay. Dito. Ay. Dito na, dito na. Ako lang pwede magganito kasi alam ko na pumunta. Naiihi ako. Pupunta nga pala ako kay Papa. Lakad-lakad lang. Nasa palengke. Palengke. Palengke nga pala to, oh. We are here now. We eat halo. <laughs> Papa, let's eat halo-halo.
Ano?
Let's eat halo-halo. I'm vlogging.
Unlike na pag ano,
Papa, kain tayo halo-halo.
Nisusiyak lalo na magbubuli na, mag-alarm na rin.
Pakain tayo halo-halo.
Wala, aga pa.
Pwede na?
Oo, pwede na. Anong oras na? Oh? Alas 9 na.
Oh, pwede na daw, oh. Basta pwede, pwede. Ako bahala. Pwede.
Hindi pa. Oo, mababa.
Bigyan mo ako. Para sa vlog ko nga ito, nakakain ako halo.
Sandali, magpapakita.
Okay.
Ayan na.
Bumili ka po, halo? Wala. Damo dito, oh. Dito muna tayo magbantay.
Si mama mo, saan mo nagbantay?
Doon po sa isa yung harapan po. Bakuran po.
Alam mo ba kung taga saan ako? Alam mo? Taga San Nicolas.
Ay. Iihi lang po ako.
Saan ka may
Diyan po ako iihi.
Libre?
Opo. Halo. Pwede na kayo kumain dyan. Uy, tuta. Ang dilim. Ihi lang ako. Akala ko may magnanakaw dito. Tara, balik na tayo. Magbantay tayo dun.
We Filipinos love their
Kaya chemical. Bye-bye.